Ay, gabi na naman. At umuulan. Sa ibang lugar ay baha na hanggang baywang na ang tubig. Mabuti lamang dito sa lugar ko ay walang baha at mabalang dahil medyo may kataasan itong area. Subalit sa ibang lugar na tabi ng kabukiran, na tabi ng kalsada, ay umaapaw ang tubig. Sana ay matapos ng habagat na ito. Dahil ang habagat ang nagdadala ng malakas na ulan. Hindi hangin, kundi malakas na ulan. Kaya eto. Uy, ang misis ko, nagdadabog. Nagbagsak ang ano, pinggan. At katapos namin kumain ng hapunan. Ayan. Ito ang paligid. Madilim na. At huni na lamang ng kuliglig ang marinig natin. Ayan. Tahimik na tahimik ang lugar. At kuliglig lang marinig mo. Walang mga marites. At pagka itong umulan, hindi makalabas ang mga tao, hindi tayo makalabas. Kaya ito, mga kaibigan, dito lang tayo magpalipas ng oras sa bahay. Kaya kung ano man ginagawa niyo, sana ligtas kayo sa lugar ninyo at hindi kayo binabaha. Kaya salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. Bye now. Thank you sa panonood. God bless.